Hello guys! So kanina, nag-send ako ng mga pictures na gusto kong bilhin sa madam ko. Sabi ko, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to. Kasi ayaw ko din naman na mag-aya na magpunta ng mall kasi ayokong maiwan yung trabaho ko, guys. So ngayon, nung pagka-send ko sa kanya, nag-message siya na ganito, na ganyan, ilang piraso, ganito, ito ba yun, ito ba yan, yung sino-sure <clears throat> niya muna kung yun ba yung brand. Tapos yun, sinabi niya sa akin na ilagay ko daw yung pera ko doon sa pintuan. So, naglagay ako ng 20 KD, guys. At yun nga, kinuha na ng driver. So, siguro tinamad yung amo kong mag-message or tumawag sa mga store. Kaya, yung driver na lang yung inutos. So, kinuha ng driver yung pera ko. At yun nga, nagsisend siya ng mga pictures sa amo ko. Kung ito ba yun, kung ito ba yan, ganito, ganyan, walang available na ganito, walang available na ganyan. At ito na nga guys, dumating na. May mga sale-sale din naman sila. So ipapakita ko po sa inyo kung ano lang po yung nabili ng 7 KD sa akin dito guys. So ito po siya. Ito, Cheetos. Ito na din po yung naging paborito ko. Mahilig na din pala ako sa spicy guys. Alam nyo, malaki kaya to. Oh, sale. Sabi ni Madam promo daw. At syempre guys, hindi mawawala sa atin itong Nescafe. Ito lang yung nagbibigay ng lakas nating mga katulong dito sa Middle East, di ba? Kapag inaantok, kapag walang gana magtrabaho, so inom lang tayo ng kape, pero wag lang 5 times a day. Sa akin, 1 and 1/2 lang yung maubos ko in just one day kasi, nako, mahirap. At ito nga din po guys, nagpapabili din po kasi ako ng shampoo. So ito, binili nila, 4 pieces. Ayan, naka-promo din po siya. Tapos alam nyo ba guys, sinabi na pa ng madam ko na tingnan ko daw yung expire kasi baka <clears throat> malapit nang mag-expire. So dito sa nakita ko guys is January, February, March, April 2027 pa naman. So okay pa to hanggang 4 months. Hindi naman ako masyado gumagamit ng shampoo guys. Maliit lang kasi yung buhok natin nalalagas dito. And last guys is ito, Cream 21. Pero medyo maliit siya, kaya pala napakaano lang, kaya pala parang malaki-laki pa yung sobra, yung sukli ko. Kasi yung sa akin, ganito, parang double. Double yung ano niya, size. May binili din po pala akong ice cream doon, nilagay ko na sa freezer guys. So ito po yung resibo niya. Yung nabayad ko po dito is 7 KD and 30 fils. Ayan po siya. So dahil yung pera ko guys is 20 KD, ito po yung sukli niya. 10, 12, 11, 12, 12 KD, 1 half, and 1 fourth, and meron din po siyang 50, 100, 200, 210 yung sukli. So actually guys, magwa 1 year na ako dito pero hindi pa rin ako marunong magbilang ng mga ganito, yung mga coins-coins nila. Itong 1 half, hindi ko alam. Pero kapag 1 half siguro is ano, limang 100 fils. So 500 fils. Tapos itong 1 fourth, abay hindi ko na talaga alam. Hindi ko na, mahirap ako sa math guys, kaya hindi na ako mag ano ng ganyan-ganyan, no. So yun lang po guys, ito lang po yung nabili ko. Yan. Kasi ito lang din po yung ni-request ko kay madam. Kaya yun lang po, and thank you for supporting my YouTube. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment guys. Bye-bye!